Nandun mga idol. Maganda kung kumandar yan mga idol. Malupit. Tara, matulog na tayo.
Matulog ka mag-isa mo, yawa ka. Inis
Gabi na, yung bunganga mo ha.
Inis ako sa'yo. Puro ka cellphone, di ka mautusan dito sa bahay.
Boy, naaway-away mo na ako ha. Kanina, ang sweet pa natin. Nagtulak-tulak pa ako sa bike sa'yo.
Yucks! Sweet sa mata mo.
Ngayon, away-awayin mo na ako.
Naway kita?
Kanina, tuwan-tuwa ka pa tinutulak kita sa pagbabike.
Hindi kita inaaway eh.
Ngayon, kata-kata na yung bunganga mo.
Ikaw lang. Ikaw lang nambubuisit sa akin.
Yan na, akyat na, matulog na tayo.
Umakyat ka na mag-isa mo.
Tuwan-tuwa ka pa kanina habang tinutulak ko yung bike ha. Ngayon, yung bunganga mo, kata na.
Kaya di magkatambungan ako dahil hindi ka mautusan dito sa bahay.
Ano, hindi mo utusan?
Yes. Pag nakatutok ka sa cellphone, tutok na lang talaga siya maghapon.
Ano akala mo sa akin? So, sinisiraan mo na naman ang asawa mo na pugi.
Pugi sa mata mo, di ka pugi eh. Sayang lang araw mo, di ka pumasok. Tambay ka sa bahay.
Eh, kaya kung pumasok ako, hindi kita maturuan pagbabike.
Eh, okay lang.
Okay lang sa ano mo.
Akit mo to.
Oh, wag na.
Kita mo, hindi nga siya mautusan talaga, oh. Simple lang yan.